Morning, guys. Kagigising ko lang, bago ra ko gamata. So natulog ako kagabi ng mga 11:30 at syempre walang pasok karon. So matagal kami gumising. Tanghali, medyo tanghali na. Alas 9 na yata ngayon, alas 10. So karon magluto ko og banana Q. Na nagluto og banana Q, guys. Wala na siya asukal. Wala na siya kalamay. So mantika lang para kasi matamis na yung saging. Tamis na ang saging. Yan. Medyo nga nasunog ito, may luto na. Medyo nasunog pero masarap siya. Medyo natutong at saka nag-crispy. Yan. Masarap ito, guys. Yan. So, tikman natin kung hindi pa siya pait. Harap. Tama isa, tama. Yan. So, lami lang ang saging. Yan. Atong balihon kay kuan na. Nag-brown na sa pikas. Hirap magbali, lisod. Nagdikit kasi. Yan. Yan. By the way guys, salamat pala dun sa mga nag-subscribe sa akin. Noong nakaraang araw, yung subscribers ko nasa 765. Ngayon, pumalo na siya sa 1,000 mahigit. Nasa 1,050 na yata. Salamat. Salamat kaayo sa mga nag-subscribe at nagkagusto doon sa mga uploads ko. Daghan kayong salamat ninyo. Baso daghan pa mag-subscribe, guys, para medyo mudaghan naman ang akong mga subscribers. So kato lang usa, guys, akong video karon. Kay luto ko ani, magdiwas ko luto sa banana Q. Yan. Nanay luto mga ona meron. Oh. Salamat, guys. Ingat kayo lahat. Bye-bye.